Yan, seashells. Medyo maliit mga lang to. Maglabasan kasi to pag laki ng dagat. Dito makikita. Yan yung uri ng ano, suso. Yan, nagtabi-tabi lang yan. Kuhain natin yan. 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 Sa looban marami din yan. Kaso nga lang malaki yung dagat. Mahirap pumasok doon. Yan oh. Maliliit. Yun isa. Mga kablog, welcome po sa video natin ngayon mga kablog. Nandito po tayo ngayon mga kablog sa Bakawan. Mangunguha po tayo ng uri ng seashells na kung tatawagin dito sa amin ay sihi. Mangunguha po tayo. Ito mga kablog, itong uri na to, ganitong seashells. Masarap po ito gataan mga kablog. Ito yung kukuhain natin ngayon mga kablog. Yun mga kablog, ganyan. Ganyan, oh. Yan. Yan, yan, isa na yan. Yan. Isa tong sihi mga kablog. Marami yan dito mga kablog. Nabubuhay yan sa ano, sa mga bakawan saka sa nipa, putikan. Diyan nabubuhay yan mga yan. Yan. Yan, seashells. Yan, medyo maliit mga lang to. Maliit to mga kablog, pa lakihin pa natin. Yan, malaki. Yan, malaki mga kablog ko. Yan. Maglabasan kasi to pag laki ng dagat. Dito makikita. Yan yung uri ng ano, suso. Ayan mga kablog, oh. Yan, nagtabi-tabi lang. Yan isa, saka yun pangalawa. Yan, nagtabi-tabi lang yan. Kuhain natin yan. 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 Yun. Isa.
Dito lang yan sa tabi ng sapa mga kablog, marami. Na sa looban marami din yan. Kaso nga lang malaki yung dagat. Mahirap pumasok doon. Yan oh. Maliliit. Ay, maliliit yan mga kablog. Yun, isa. Meron pa. Uy, ano yan? Ito mga kablog, uri din to ng alimasag na matagal din tumamatay. Hindi siya pwedeng mag-stay sa ilalim ng dagat. Kailangan na sa ibabaw lang to nakatira. Yan mga kablog, oh. Kailangan nasa ibabaw lang yan. Hindi yan pwede sa dagat ng ilang oras dahil mamamatay din yan. Yan oh. Dipa, dipa, dipa. Yan ang tawag sa amin. Medyo maliit pa nga lang. Saka yan mga kablog, uri ng ano, ng suso din yan. Yan oh. Yan. Dayo-dayo. Kaso nga lang, yung hahanapin natin ngayon, mga sihi, hindi ganyan. Masarap din yan mga kablog. Yan, sihi. Yan. Yan oh, isa. Yun. Isa. Isa malaki. Malaki.
Yun, isa. Yan, dalawa. Eh. Yun. Laki. Ito, mga ka-vlog, hindi ito, ano, seashells yung laman. Iba yung laman nito. Pinagbahayan lang. Yan o. Yun, isa. Hirap na manguha. Mga ka-vlog, yan lang po yung nahuli lahat, mga ka-vlog. Bale, lulutuin na lang yan. Tapos, kunting linis at gataan na lang. Maraming salamat po, mga ka-vlog, sa lahat ng nanonood ng video ko, and God bless po at hanggang susunod ko po mga upload.